Humarap na sa pagdinig ng Senado ang isang kumpanyang itinuturong dawit umano sa sabwatan sa mga doktor sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga insentibo. Itinanggi naman ng nasabing kumpanya ang alegasyon. Si Daniel Manalastas sa sentro ng balita. Daniel?
Audrey, dumalo nga sa pagdinig ng Senate Committee on Health ang pharmaceutical company na naiipit sa kontrobersya ng umano'y pakikipagsabwatan umano sa mga doktor. Nagsalita na sa pagdinig ng Senate Committee on Health ang pharma company na Bell-Kenz Pharma Incorporated na tinuturong dawit umano sa sabwatan. Tinawag nilang walang basihan ang mga lumalabas na mga balita laban sa kanila at iginiit nila na sila ang kumpanya na sumusunod sa batas.
In recent days, our company has been found itself ensnared in a web of misinformation propagated through various media channels. I stand before this August Assembly to vehemently refute these baseless allegations.
Inusisa naman, Audrey, ni Senator Jinggoy Estrada kung dawit ba talaga ang Bell-Kenz sa multi-level marketing company kung sila at kung sila ba ay nagbibigay ng insentibo sa mga doktor. Insentibo tulad na lang ng trips abroad, pera at marami pang iba.
Are you giving out incentives?
We are giving incentives and, uh, shall I say, support to our doctors who, uh, for, for them to include us as a, as a, as a brand for their generic prescriptions.
All right. What kind of incentives, doctor?
We give them continuing medical educations, uh, locally and abroad. And sometimes we also provide them with, uh, clinic equipments. We also, yes po.
Trips abroad. Trips abroad.
Yes po.
Nagbibigay kayo.
Yes po.
Kotse.
Hindi po.
Cash.
Hindi po.
Pera. Wala.
Hindi po. Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Relos.
Ah, nagbigay kami ng watches sa, no, uh, not Rolex po.
Rolex.
Natanong ngayon, Audrey, ang Department of Health kung ethical ba ito. Sabi ng D O H, dapat ito raw ay deklarado pero may pangamba rito ang ilang senador.
Uh, if it is not disclosed, so this request to pharma industry for educational grant, like attending a conference, national or international, should be reported to the F D A based on the Mexico principles. If they do not report it, then it is unethical and probably even illegal.
So nireport niyo ho ba yon, Doctor Mister Go?
Ah, if I may,
No, pakisagot lang po, nireport niyo ba yon? Kasi yung sinasabi niyo,
yeah, we are already partially complying with this.
this is unethical. Bakit kanyo? Because yung doktor na nabibigyan niyo ng incentive, eh, ang magiging action niya as a result of that thing being received from you is ireseta ng ireseta yung mga medisina ninyo. Na versus magreseta sila ng ibang mga medisina na dapat yun talaga ang magpapagaling sa pasyente o mas mura tulad ng mga generic.
Samantala, Audrey, naungkat din sa pagdinig ang ilang luxury cars, bagay na pinakita ni Senator Jinggoy Estrada.
Yung mga doktor, usually they are, all, all of these doctors are cardiologists and they receive cars from Bell-Kenz. Okay?
No po.
Sandali lang, eh. No ka na no, eh. Wala pa ako tanong eh. Siguro these, these doctors are one of your members dito sa Jedis or Padawans. Hindi, gusto niyo banggitin ko yung pangalan ng doktor. Pero isang doktor, Maserati, a cardiologist and place of practice sa Bulacan. Okay? Yung isa naman, cardiologist din, place of practice Baguio. May B M W, Bell-Kenz. Hmm. Cardiologist, O D.
Samantala, Audrey, paglilinaw naman ng mga senador, hindi nila nilalahat ang mga doktor at nais sila magkaroon ng batas hinggil sa mga ganitong uri ng issue. Audrey?
Maraming salamat, Daniel Manalastas.